Simula nang ika'y aking makita. Sugdan nato sa katong nag-eskwela patang duha. Teka, first day of school yun nang ika'y aking makilala. Hindi ko maiwasang matulala adtong panahona sa taglay mong karisma, sa ilong nimong taas, sa panit nimong malapursilana. Para mas masaya, gawan natin ng pamagat, himuan natog istorya. Alam memories with my crushmate mala eksena, yung tayong dalawa yung bida. O diba ang saya? Ang saya ko dahil sa'yo. Yung tipong ngiti mo parang parang matutunaw na ako. Ikaw ang araw at ako naman ang yelo. Kaya simula nun hinangaan na kita. Ay mali, nung mga panahong yun pala, mahal na kita. Ang nakakatuwa pa nung malaman kong tayong dalawa ay magkaklase pala. Hala ka, crush ko, classmate ko pa. Yung feeling ng sarap pumasok araw-araw kasi andyan ka nakikita. You're my inspiration baga. Ako, ako yung nagsisilbing C C T V mo. Kahit saan ka magpunta, andun yung paningin ko, galantaw sa imo. Di ko mapigilang matulala sa'yo. Ewan ko ba, naglibog ko. Makita lang kita, buo na ang araw ko. Ikaw yung nagsisilbing gamot ko. Kung wala ka, magluya ko. Kaso, di ko alam kung ganoon din yung nararamdaman mo sa tuwing kaharap ako. At oo, aaminin ko, nasasaktan ako sa tuwing may kausap kang iba. Yung tipo ang saya-saya ninyong dalawa at heto ako, nasasaktan ng sobra. Nasakitan na samtang naglantaw sa inyo ah. Kahit crush lang kita, masakit din pala. Hanggang sa nakita mo akong nakatingin sa inyong dalawa. Naulaw ko hastang klaruha. Di ko alam pero para akong napako sa kinatatayuan ko. Hindi ako makagalaw. Naninigas buong katawan ko. Tabi nga dyan, at dadaan ako yung narinig ko galing sa'yo. Sa isip ko, kamaldito ba nimo? Pero ba't kinikilig ako nung narinig ko boses mo? Akala ko pa naman ako yung dahilan ng paglapit mo, nasipyat ra di ay ko. Dadaan ka lang pala ang tanga ko. Nakaharang pa ako. Lumipas ang mga araw, ikaw gihapon ang akong gusto. Pero nalaman ko na lang na ang lalaking hinahangaan ko naa na di ay gikaibgan. Ug dili to ako, may jowa na pala ang taong mahal ko, sakit kaayo. Ba't ganun? Ba't siya pa nagustuhan mo nga naa man unta ko? Sobrang nasaktan ako. Wala akong choice kaya tinanggap ko. Tinanggap ko ang katotohanan di jud ako ang para sa imo. Mahal mo siya at mahal ka niya. Ano pang magagawa ko kung nagmamahalan kayong dalawa? Magiging balakid ba ako sa kasiyahan ninyong dalawa? Magpapakatanga ba ako sa'yo kung alam ko na kahit anong gawin ko, hanggang classmate lang talaga tayong dalawa? Classmate ra gyud ta.
Aaminin ko, hindi madaling kalimutan ka. Nasabi ko sa sarili ko, paano ako? Paano ako makakalimot kung yung taong gusto kong kalimutan, nakikita ko pa? Na sa bawat pagpasok ko, araw-araw kitang nakikita, paano ako magiging masaya? Unsaon ako pagkalimot sa imuha, paano ako magiging malaya? Kaya nagdasal ako kasi alam kong ito ang paraan para matulungan ako. Gabi-gabi akong nagdasal sa Panginoon, nagdasal na sana mawala tong nararamdaman ko sa'yo, na sana tuluyan ka nang tanggalin sa isipan ko, na sana mawala na talaga yung pangalan mo sa puso ko. Ay sakit na kaayo. Sabay sabing, Lord, kung dili siya yung taong para sa akin at yung taong will mo na mamahalin ko, please po tanggalin mo ito kay gikapoy na ko. Alam kong mali itong nararamdaman ko, kahit masakit pero alam kong ito ang tama, tabangi ko. Lumipas ang mga araw at nakahinga na rin ako ng maluwag. Sa wakas nakamove on din ako sa taong minsan ko nang minahal. Masayang sasabing nagtagumpay ako. Nagtagumpay ako sa pagkakakulong ko sa'yo. Finally natanggap ko na hindi ka yung para sa akin at lalong-lalo na hindi ako yung para sa'yo. Nga dili jud kita ang para sa usag-usa. Bumalik yung ngiti sa labi ko kasi nakalimutan na kita. Napagtanto kong dapat mag-aral muna. Ayaw ko rin naman ding mabigo mga magulang ko, kaya nagpursigido ako. Kaya ko pala. Kaya man din ako nga wala ka, naginarte pa ko sa una. Natutunan ko na dapat huwag magpakaapekto sa maling nararamdaman at magdasal lang sa Diyos kung may pag-aalinlangan. Promise, worth it yun pagdating sa Kanya. Kasi ang Diyos yung magtatama sa'yo at ang tanging nakakaalam sa kabutihan mo, ang may plano sa buhay mo kung saan ka dadalhin ng mga paa mo at ng kinabukasan mo. Dapat siya yung mahalin natin talaga. Di man natin siya nakikita, ma-feel man pud nato ang iyang presensya. Hindi niya tayo iiwan at hindi hindi tayo masasaktan. Mahalin natin siya. Higugmaon dapat nato siya. Kaya ang gugma, ang uyab naa ra na dira. Hindi mo naman kailangan magmadali para magmalipayon ka. Hindi mo naman kailangan magmadali para maipagmayabang mong may jowa ka na. Hindi mo kailangan magmadali kasi meron talagang iisang taong sayo ay nakatadhana. Ayaw pagdali, salig lang gyud ta sa iya. Hinumdumi kanunay na kahit si Lord hindi nagmamadali kasi alam niya yung tamang panahon. Kabalo si Lord sa saktong oras na kita magmalipayon. Magtiwala lang tayo sa timing ni Lord kasi tunay yun.